Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, World War III na between the Senate and Congress. Kasi ngayon po ay sa hearing ngayon sa Blue Ribbon Committee ni Rodante Marcoleta, for the first time po, nabanggit na yung mga pangalan, katakot-takot siguro 20 na lista na mga lista ng mga kongresista pati mga Malacanang official na involved sa katiwalian sa flood control projects. At syempre, na the list is being led by Speaker Martin Romualdez, Zaldy Co, at marami pa mga kongresista, yung iba man nabanggit na, pati <laughs> ito nga, pati yung tatay ni Aljo, <laughs> yung artista. So, <laughs> ang dami nila, pati yung si Ang. Ha? So ito, ang nag-akusa sa kanila ay itong si Congressman Toby Tiangco at si ng Malabon at itong mga Discaya. Na parang, di ba last week, pinayuhan natin sila na mag-turn state witness na lang, i-bulgar nila itong mga ngayon ang pinapalabas nila, mga kwan nila, sarili nila, mga biktima daw sila. Napilitan daw sila, na prinasuhan daw sila nitong mga kongresista. So sa akin naman, na kasuhan sila muna, pero pwede naman sila bigyan ng reduced sentence. Pero dapat kasuhan. Pero dapat bigger liability dapat dito sa mga kongresista led by Speaker Martin Romualdez. At yun lang, ito tulad ng sinabi natin, this is a declaration of war laban sa
Ha? Wala. Pero okay na ang gulong.
this is a declaration of war.
Bakit? Ano sana?
Nagpapagas kami,
Pero yung sa harap okay na. Pero okay naman yan.
nagpapakwan ng nagpapahangin, kulang hangin.
Ayos ko na lang sa driver. Thank you ah.
Oo. So, actually, nagpakuha pa ako ng dugo kanina. <laughs> Tatlong beses para sa check-up ko sa diabetes. Kaya wala tayo, hindi natin Nakapag-vlog maaga. So yun, this is to me a declaration of war. Ha? Nakita nyo kanina kung pinapanood nyo, hindi talaga dinerecha ni or hindi niya tinanong ukol sa involvement ni Grace Poe. Di ba itong si Toby Tiangco, and we blog about this, in-invite niya, ha? He moved, ha, para i-invite itong si Zaldy Co at na chairman ng Appropriations Committee at si Grace Poe. At si Grace Poe. Pero tinanong lang ni ang tanong lang sa kanya ni pinalo up lang sa kanya ni Marcoleta ay ukol sa pagturo niya kay Zaldy Co. So nakikita nyo may bias pa rin. Kasi dalawa ang pina-invite niya sa House hearing sa pekeng Infracom or Tricom hearing ng House, fake hearing. Dalawa ang pina-invite ni Toby Tiangco, itong si Grace Poe at saka itong si Zaldy Co. Pero parang hindi isinama ni Marcoleta sa usapan o sa tanong kung i-invite rin ba si Grace Poe. So nakita nyo may kwan pa rin, meron pa rin bias. At ito rin sa revelation ni Zaldy, ni Kwan, Toby Tiangco at saka ni ng mga Discaya, kita rin na wala naman tinuro na isang senador. So ang nangyayaring senaryo ay nilalaglag ng mga senador ang mga kongresista, especially si Speaker Martin Romualdez at si Kwan, si Zaldy Co. So ito, challenge ito at sampal ito, declaration of war ito sa Kongreso. Ibig sabihin, mga estupido, bobo, tanga talaga mga kongresista, kung binanggit na sila, kasama na yung speaker nila, ha, na itinuro na na sangkot dito sa katiwalian sa flood control projects, bobo, estupido, tanga na talaga sila, ha, or BST, kung hindi naman nila sa hearing nila humanap sila or bumili sila ng witness na ituro naman si Senate President Chiz Escudero, ituro naman si Joel Villanueva, ituro naman si Bong Go at iba pa mga senator na nakinabang dito sa flood control project. So ito magandang nangyayari dito kahit takipan ang ginagawa nila yung Senate hearing, tinatakip yung involvement ni Chiz Escudero, Kung ano man may involvement man si Grace Poe, kung meron, at si Bong Go at si Joel Villanueva, hindi nila pinag-uusapan ito, hindi nila tinatanong ito, pero nilalagay nila sa alanganin or ginagawa nilang fall guy yung mga kongresista. So sabi nila, lintik lang ang walang ano pa yun? <laughs> Walang ganti. <laughs> Kayo mga senador, gantihan nyo to, mga kongresista, gantihan nyo to sa sarili nyong hearing. Ayan. So, ang maglalabas niyan in the end, and we blog about this, there is the possibility na mag-aaway-away. No? Earlier, we already blog about this mga last month, na in the end, mauwi lang yan sa pag-aaway-away. Ay, may mga lutong Pinoy doon kung may dinuguan.
Dinuguan?
Oo, dinuguan. Oo. At saka yung Bicol.
Ah, sige.
Oo. Yun. At saka tatlo, ikaw na bahala. Oo. Okay. <laughs> Dumaan lang kami. Bumili dito sa ng tinapay. May karinderya sa tabi. <laughs> Okay. So, yan, ha? Pakinggan natin. Sino ba nagtatanong ngayon?
Makatulong sa inyo, sinasabi yung ganito.
So,
Witness in legislative investigation. In case of legislative investigation, kayarian of witness with his express consent may be admitted into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed when in its judgment there is pressing necessity.
o yan, bibigyan na nila ng kwan, bibigyan na nila ng protection ng mga Discaya.
Therefore, provided that such recommendation is approved by the President of the Senate. So kung gusto mo na mangailangan ka ng protection, ang committee ito sa pamamagitan ng ang aming kakayahan, irerekomenda natin sa Presidente ng Senado at kapag ka ito'y kanyang pinirmahan, ay magkakaroon ka ng protection na nilalaman ng batas na ito. So pumapayag ka?
Yes po, Mr.
Okay.
Chair.
Proceed.
Mr. Chairman, may I move to also subpoena the district engineers and regional engineers in connection with the politicos that were mentioned earlier? Dahil alam naman ho natin na mambabatas ho, bawal makialam sa implementation ng project that's post-enactment, which is unconstitutional. Pero parang lumalabas ho sa kwento ni Mr. Discaya, may control Tama po ba? Can you confirm that may controlling politiko doon sa implementation ng project?
Yes po, Your Honor.
Which is unconstitutional, Mr. Chairman. So maganda marinig na ho natin diretso sa district engineer at sa mga regional engineers itong ginagawa nilang collusion. Parang may collusion eh. Merong sindikato na between the politiko and the district engineer and regional engineer. At the same time, Mr. Chairman, there was a request for executive session. May I also suggest to pursue that executive session without prejudice to informing the public on that information if we find that the public needs to know that information. Kasi ako naniniwala, Mr. Discaya, sinabi niyo na lahat eh. Tuloy na natin to in the name of the truth. Diba? In the name of justice. In the name of fighting corruption. Kasi kung itatago natin to, wala ho talagang pupuntahan to. But we will allow you, with the permission of the chairman, by executive session, without prejudice, kung ma-determine namin na kailangan malaman ng publiko, then dapat ulitin natin.
Upon my advice po ng lawyer ko, sige daw po.
Ano yung sige? Ano yung sige?
Sige po.
Ang tanong niya,
No. Pwede po sabihin ngayon dito.
Ang tanong ni Senator Gatchalian kung
Sorry po, Mr. Chair. Willing naman po ako na kahit dito na pag-usapan.
Pangalanan mo yung mga district engineer, regional engineer na merong kasindikato yung mga politiko. Pinangalanan mo na yung politiko, eh, di tuloy mo na.
Mr. Chair, I agree with the manifestation of Senator Sherwin. Please do not be selective. Pagka binanggit mo na, nagbanggit ka na ng mga kongresista, mga ibang personalidad, banggitin mo na lahat. Nandito ka na eh.
Meron ka ba bang babanggitin bukod sa mga nabanggit mo na kanina initially na mga opisyales ng DPWH?
Mr. Chair, ito lang po kasi ang mga personal po ko pong mga hindi ko po kayang banggitin yung experience po ng ibang mga contractor po. Dito lang po sa experience, personal knowledge ko lang po.
Kasi bigyan mo lang kami ng kopya kung ayaw mo banggitin. Pwede ba?
Nandito na sa kanyang sworn statement.
Ah, okay.
Di ba meron na rin siya sa sworn
Nabanggit na yung iba.
Baka may dagdag pa, pabanggitin nyo pa.
Yung mga ibang
Kulang yan, sa tingin ko kulang yan. Sa dami nilang negosyo.
Nandito na po sa loob ng aking sworn statement po lahat.
Kulang yan. Kulang yung lista na yan.
Nandito rin po.
Kulang pa yan.
District engineer, Engineer, yung mga nagsasabwatan para i-meeting ka at yes, na rin yung project.
So in short, what is happening now, yeah, well, di ba nakita nyo, maingat na maingat yung mga kongresista sa last first hearing nila ni led by itong si Congressman na Terry Ridon. Maingat na maingat nila, hindi binabanatan yung mga senador kasi ayaw nila, alam nila kung babanggitin nila yung mga senador, sa hearing rin ng Blue Ribbon, babanggitin rin yung mga kongresista. So hinarangan pa nga nila, di ba, pina-invite ni Toby Tiangco si Co, Zaldy Co at si Grace Poe. Hinarangan pa nila. So akala nila susunod ang mga senator sa gentleman's agreement na wag nyo kaming galawin, hindi namin kayo galawin. Kwan lang tayo, ha? Sarswela lang tayo. Iipit lang natin, ikuan lang natin, i-sacrifice lang natin ito mga contractor, mga district engineer, mga public works officials. Ito lang isa sakripisyo natin. Pero walang banggitan ang Senado, walang babanggitin kongresista, ang kongresista, walang babanggitin senador. Eh, pero iba pala ang nasa utak ng mga senador. Ha? Gusto talaga nila banggitin. Kaya nila in-invite si Toby Tiangco. Kaya nila at alam ko meron na yan sila agreement kay Discaya. Kaya gumawa na ng affidavit ang Discaya. So ito na yung sinasabi ko sa inyo, senaryo, na mauwi talaga ito dito na mag-aaway talaga o agwanta gera talaga between Senado at Kongreso, kung saan ang Senado, ang Blue Ribbon, hindi babanggitin kung sino man senador involved, at ang House hindi rin babanggitin kung sino man congressman involved, pero babanggitin nila yung senador involved. So yung Senado naman hindi babanggitin sino man senador involved, pero babanggitin yung mga congressman involved. Nangyari na nga yan. Nauna na ang House. So ang tanong, sino kaya contractor kukunin? And siyempre ito Discaya parang nakuha na ng mga kwan, ng mga senador, nakuha na ni Marcoleta. Sino kaya contractor o district engineer or DPWH undersecretary or assistant secretary kukunin ng mga House investigator ng pekeng Infracom ng House of Representatives? Sino rin kaya kukunin nila para balikan? <laughs> Yeah, balikan ang Senado. Kasi yun, nauna na. It was the Senate that fired the first shot. Ha? Una ang Senado na umupak sa House at ang 30 ata sila JJ Suarez, ha? Si Kwan, Majority Leader, si Speaker Romualdez, si Zaldy Co, although alam na natin yan, at mga iba-iba pa mga kongresista. Ang dami, ang dami, pati si Marcy Teodoro <laughs> na Marikina, grabe ha. Yan. So, tama talaga yung sinabi natin at isa pa, <coughs> may tama talaga si Bat, naalala nyo, pati mga bayaran vloggers ayaw banggitin pangalan ni Romualdez. Tayo lang dito ang consistently binabanggit yung pangalan ni Romualdez at nagagalit yung mga Marcos supporters. Bakit, Bat? Kasuhan mo kung may pruweba ka, Bat. Kung may ebidensya ka, kaso Bat, hindi ka puro kyaw-kyaw nyaw nyaw. Eh ngayon, yun, lumalabas na. Ha? Sa mga marami yan, marami, alam nyo, marami pa yung mga kontratista ilalaglag si Romualdez dahil gagawin nila yung ginawa nila Discaya to save their own skin para hindi sila makulong na mahabang panahon, isusuplong nila itong sila Kwan, sila Romualdez, sila Zaldy Co, sila JJ Suarez. Yan, <laughs> kaya yan na, may tama na naman si Bat. Hindi talaga pwede pag-usapan ang katiwalian sa budget kung hindi isama ang pangalan ni Senate President Chiz Escudero, Speaker Martin Romualdez, Appropriations Committee Chair Bong Kwan, Zaldy Co, at yun, itong mga pangalan nila JJ Suarez at iba pa, at iba pa. So, yan, <laughs> ay, may tama talaga si Bat. Ha? So, yan, at least proven right si Bat. Ha? Ngayon, marami na. Marami man maniwala na tama yung sinasabi natin na kasama talaga sa katiwalian si Speaker Romualdez. So ano kaya ang reaksyon ni Speaker Romualdez dito? Ha? Alamin natin mamaya, malalaman natin yan. Siguro in 30 minutes may press statement na yan. At saka yung iba pa mga chuchuwa niya. Ha? So sige, we'll get back to you. Yun lang muna. Ha? Ito lang muna, may mag-monitor tayo ulit sa mga developments. So thank you very much for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.